Alright, let's ride. Let's ride my Kawasaki nineteen ninety-one. Alright. Alright! Good, good afternoon, Internet. Today is Sunday. It's five o'clock in the afternoon. And uh, I'm riding my Kawasaki two-stroke nineteen ninety-one. Alright! <laughs> Yellow, go, go, go! Yee-hee! Kay ganda! Oo. Kung fourteen sprocket lang to, kay gandang humatak nito. Power and speed. Kaya lang fifteen. fifteen yung combination niya. fifteen thirty-six. Ayan. Uy! Uy! Yeah. <laughs> Uh, slowly. Maraming tao. Para iwas disgrasya. Ayan. Ah, nagbabike yung mga bata. Ah. Ang ganda. Uh, ay, ano? Ala yung bunso ko. Naglalaro. Tayo. Woohoo! Ganda, ah. Pagka malalaki ang gulong. Matatag. Matatag sa daan.
Galing. Oh. Kay bilis. Bilis ng gimbal. Parang brand new. <laughs> Ah, ah, ang buhangin, daming buhangin oh. Yeah. Kawasaki oh. Kawasaki na nakakolong-kolong. Tari. Kawasaki Tari. Wee! Santa Rita, Lubao. Aso. Reduce speed. Ayan, ayan, ayan. May sakit pa yata. Ganda. <laughs> Nakakatanggal ng problema si Gimbal. Si Gimbal. Wala, something na mirror, oh. Tinaasan ko ng bahagya. Ang ganda. Okay. Baba tayo sa bridge ginagawa ng D P W H. Ilog. Ano, oh. Tatag pagka malaki ang ano, ayan oh. Pagitan ng Santa Rita Lubao at saka ng uh, Santo Cristo Lubao. Ano, may access sa uh, papuntang uh, Gutad, Florida. Ayan, oh. Oh. Uh, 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 uh. Ayan.
Ayan po yung isang irrigation, no. Ayan. Almost done na. Almost tapos na. Ito na lang, oh, yung tulay. Tulay ng Santo Cristo Lubao at saka ng Santa Rita. Ito yung sa kabila. Ayan. First time na ako nakapunta rito. Ay, bali second. Ayan, oh. Ito yung mga heavy equipment. Kailan kaya matatapos to? Tatapos ba kaya ng bago pumasok yung tagulan? We'll find out. Eh. Si Platino. Naka-pipe. Ganda. Tara na po. Uwi na tayo. At least ah, nakita nyo yung yung ginagawa dito sa amin. Access ito sa Florida. Sulit, Florida Blanca. Yung hindi nakasimento na yan, Florida. Kakaunti lang yung mga dumadaan dito. Single. Dito ko dinaan si Supremo nung kami nagpunta sa Planas, Cora. Ko. Sakit sa kamay. Ano, bako-bako, oh. Ayun, oh. <laughs> Ganda. Pambundok talaga yung mga gulong ni Platino. ninety by ninety. Sa harapan naman ay two seventy-five. Ayan. Oh. Uy. Uy. Diyos me. Uy. Uy. Yeah. <laughs> Ang lalim ng <laughs> Ang lalim oh. Nasira to sa mga malalaking truck eh. Na dumadaan dito. Oh. Ganda sana dito eh. Dumaan kaya lang. Dito kami pagka maramihan, medyo mura sa Florida ang mga bilihin. Eh sino ba naman na pagsisipag na dito dumaan oh. Ayan oh. Single. Pwede. Ayan. Hindi pa diniretso yung ano rito oh. Access. Alright. Alright. La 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 la. La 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 la. Shout out. <laughs> Wow. <laughs> Shout out. Uy.
I want to break free. I want to break free. I want to break free from tomorrow. So side of the breeze. I want to break free. God knows, God knows I want to break free. I'm falling in love. I'm falling in love for the first time. Four kilometers mula dun sa pinuntahan kong irrigation hanggang dun sa amin. Mahaba-haba din. Malayo-layo. Ah, kambing. Kambing. Ah, malang kambing ah. Ang gaganda naman kambing. Ay, yun lang namatay. Shout out! <laughs> Hee! <laughs> Alright, dito po nagtatapos ang aking vlog. If you like, if you did, give me a big thumbs up, subscribe, and I'll see you in the next vlog. Bye for now!